Sama-sama tayong magiging
Saksi! Bago sa saksi, kinumpirma ng AFP na tagumpay ang airdrop mission sa BRP Teresa Magbanua na nagbabantay sa Escoda o Sabina Shoal malapit sa Palawan. Sinabi ng Philippine Coast Guard kamakailan na kritikal na ang supply ng pagkain sa barko. Ayon kay AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr., helicopter ang ginagamit nila sa paghahatid ng supplies. Ayon naman sa tagapagsalita ng China Coast Guard, paglabag ito sa soberanya ng China bilang teritoryo raw nila ang tinatawag nilang Shanbin Reef. Dapat na raw umalis ang barko sa lugar at wag nang palalain ng Pilipinas ang sitwasyon. Nauna nang nanindigan ang gobyerno ng Pilipinas na nasa exclusive economic zone ng bansa ang Escoda Shoal. Isa pang bago sa saksi, timbog ang lalaking iligal umanong nagbebenta ng karne ng aso sa ikinasang entrapment operation sa Bustos, Bulacan. Saksi, si Claire Lacanilao Dungca ng GMA Regional TV.
Pasado alas 12 ng tanghali nitong Martes, nang ikasa ng mga otoridad ang entrapment operation sa Barangay Camachilihan, Bustos, Bulacan.
Hawak yung pera.
Ang target, lalaking sangkot sa iligal na pagbebenta ng dog meat o azucena. Ikinasa ng CIDG Bulacan ang operasyon matapos magreklamo ang Animal Kingdom Foundation Incorporated. Nabawi sa naarestong sospek ang cash na ginamit sa entrapment. Nasagip din ng dalang buhay na aso. Inihahanda na ang reklamong paglabag sa Animal Welfare Act of 2017 at Anti-Rabies Act of 2017 laban sa sospek.
Yung mga tao kasi na yon, doon sa bahay, dumaan sila. Tapos sabi niya, pakibitbit niya itong aso na to kasi nahirapan siya bitbit. Tinanong ko, eh, pulis pala. Sinabi pala nga, bininta ko daw yung aso. Sabi ko, hindi man ako nagbinta ng aso. Nakahiga-higa nga ako doon duyan sa amin eh.
Tatlo naman ang naaresto sa South Sanitary Camp sa Baguio City dahil sa pagkatay ng aso. Isang residente ang nagreport sa pulisya ukol sa pagkakatay ng aso, kaya agad ikinasa ang operasyon para maaresto ang tatlong sospek kahapon.
Kinaumagahan, yun, naamoy niya, nakita niya nga itong tatlo, at yun, na kinonfirm niya na nakatay nga yung aso.
Animal lover po ako, tapos gano'n lang po gagawin sa aso, gagawin pagkain.
Nakumpiska sa kustodiya ng mga sospek ang mga karne ng aso at base sa pagsusuri, azucena nga ang nakumpiska.
Napa-certify na rin po natin sa veterinary office yung dog, allegedly dog meat. Yun nga, merong certification na dog meat po talaga siya.
Naharap sa reklamong paglabag sa Animal Welfare Act ang mga sospek na maaring makulong ng 1 hanggang 3 taon. Papatawan din sila ng multa. Wala pa silang pahayag. Para sa GMA Integrated News, ako si Claire Lacanilao Dungca ng GMA Regional TV, ang inyong saksi.
Ipinasara ng otoridad ang isang language training facility na nagre-recruit at nagpapadala umano ng mga manggagawa sa ibang bansa kahit walang lisensya. Saksi, si JP Soriano.
Sa resort na ito sa Silang Cavite, umuupa ng pwesto ang Volant Academy for Language Excellence Incorporated, isang language training and tutorial facility. Naniningil umano ang Volant Academy ng hanggang 500,000 piso kada mag-aaral kapalit ng pangakong trabaho sa Germany. Ang problema, walang lisensya ang Volant Academy para mag-recruit at mag-deploy ng manggagawa sa ibang bansa. Kaya maituturing na iligal ang kanilang operasyon.
It's actually a front for a recruitment scheme going to Germany. Ito ay nagpapadala ng mga workers, apprentices to Germany without the necessary permits.
Kinandado ng Department of Migrant Workers at ng munisipyo ng Silang ang pasilidad. Naglagay na rin ng closure order. Ikinasa ang operasyon dahil sa tip ng ilang government agencies na nagrerekomenda ang pasilidad ng mga enrollee nito sa mga partner sa Germany o kasabwat na lisensyadong recruitment agency sa Pilipinas.
Tukoy na rin naman namin kung ano mga recruitment agency ito at amin silang ipapatawag for possible filing of cases.
Bukod sa nabistong operasyon, nadatnan din sa resort ang nasa 70 individual na nanunuluyan sa mga cottage at nagbayad sa language training facility.
Ipapaliwanag natin kung anong nangyari sa kanila. Tutulungan po natin sila makapag-file ng complaint.
At para matiyak daw na wala na makakaalis ng mga estudyante nag-enroll sa language training facility na ito, nakipag-ugnayan na ang DMW sa German Embassy sa Pilipinas at sa Bureau of Immigration. Ayon sa mga tauhan ng Silang LGU, hindi rin umano alam ng may-ari ng resort na nagagamit ang pasilidad sa ganitong uri ng negosyo. Naharap sa mga reklamong large-scale at syndicated illegal recruitment ang ipinasarang language training facility. Tumanggi ang Volant Academy na magbigay ng pahayag.
No, ayoko po. Sorry, sorry.
Para sa GMA Integrated News, JP Soriano ang inyong saksi.
8 hanggang 12 linggong suspensyon sa regular academic program, yan po ang panukala ng ilang kongresista para tugunan ang problema ng maraming estudyanteng hirap sa reading at mathematics. Saksi, si Tina Panganiban Perez.
Sa isang pag-aaral ng World Bank, lumabas na 9 sa bawat 10 batang Pilipino na 10 years old ang hindi nakakabasa o hindi naiintindihan ang babasahin na akma sa kanilang edad. Ito ang naisolusyonan ng House Resolution 1805 ni na House Committee on Basic Education and Culture Chair Roman Romulo at dating Negros Occidental 3rd District Representative at ngayon TESDA Director General Francisco Benitez. Panukala nila, suspindihin muna ang regular academic program ng DepEd ng 8 hanggang 12 linggo para mag-focus lang sa reading at mathematics.
Based on all Assessment tests that we have seen and all studies, surveys, na kailangan talaga natin maggawa ng intervention programs during the regular academic calendar. Hindi na pwede yung after school, hindi na pwede yung summer lang.
Nagsasagawa na ang DepEd ng konsultasyon sa iba't ibang sektor tungkol dito.
There were some reservations expressed about the suspension of the academic program. However, there was willingness to implement an 8-week program provided that the program is implemented in the first quarter of 2025.
Ayon kay Romulo, nais nilang gawin ang 8-week program para sa lahat ng 25 million na grades 1 to 12 students. Pero dahil sa kulang ang mga guro, balak ng DepEd na ipatupad muna ito sa ilang piling grade 7 to 10 students.
For the rest of the students po that are not included in the 1.6 million PISA target, we'll reiterate to the field the conduct of remediation classes.
Yes.
Either we pull out students from classes, those students from classes, or we add that time after classes.
Okay. Yes.
Pagkatapos ng 8 linggo, magkakaroon ng assessment sa estudyante. Kung hirap pa rin siya sa pagbabasa at sa mathematics, patuloy siyang tutulungan. At kung hirap pa rin,
Tutuloy rin sila sa next level, pero pagdating doon sa next level, itutuloy pa rin natin yung intervention.
para sa GMA Integrated News, Tina Panganiban Perez ang inyong saksi.
Matapos tumakas mula sa mga otoridad, binangga ng isang sasakyan na sangkot umano sa rentangay ang tatlong sasakyan sa Quezon City. Saksi, si Emil Sumangil.
Hindi lang isa, kundi tatlong sasakyan ang nabangga ng motoristang ito sa Cubao, Quezon City. Tumagilid pa sa bangketa ang tricycle na ito nang mahagip ng sasakyan na nooy bumangga rin sa isang passenger van. Sa puntong iyon, nadakip ang driver na hinahabol pala ng mga pulis dahil sa rentangay. Ayon sa PNP Highway Patrol Group, inupahan umano ang sasakyan sa halagang 3,000 pesos kada araw pero hindi na ibinalik.
It was rented on August 26 and on the following day, August 27, yun pong involved na motor vehicle ay nakapost na sa Facebook Marketplace. For sale na po siya, worth 250,000.
Nakipag-chat sa suspect ang undercover policeman na nagpanggap na bibili ng sasakyan na nauwi nga sa entrapment. Ayon sa HPG, dati nang may kaso na may kinalaman sa carnapping ang suspect pero depensa niya.
Takot po ako sir kasi mostly pong nakakuan ko po sir, eh, syempre po mabubugbog. Kung hindi po mabubugbog, Kung ano pong gawin. Kaya po sinubukan ko pong tumakbo, sir, pero pinagsisihan ko po yun na ginawa ko po. Sir, alam ko naman pong mali po yun ginawa ko po dahil po sa pera po, dahil kaya ako po nagawa. Pagpasensyahan nyo na po ako dahil sa hirap din po ng buhay. Tapos mag-isa ko lang pong nagtataguyod sa pamilya ko po.
In violation po ng anti-carnapping law natin at saka po yung reckless imprudence resulting to multiple physical injury. We have received complaints coming from Baguio City and then in Ilocandia regions. The same na mga victims, tinangay din po yung kanilang mga sasakyan, nirentahan po nitong suspect natin.
Para sa GMA Integrated News, Emil Sumangil, ang inyong saksi.
Ipinakita ng DILG ang video ng anilay mga lagusan sa compound ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City. Giit naman ng KOJC, pambabastos na ang ginagawa ng PNP sa kabila ng Temporary Protection Order ng korte. Mula sa Davao City, saksi live si Cyril Chavez ng GMA Regional TV. Cyril?
Pia, ngayong ika-6 na araw ng pagsisilbi ng arrest warrants laban kay Pastor Apollo Quiboloy, tuloy-tuloy pa rin ang operasyon na ginagawa ng PNP sa loob ng cathedral at iba pang building na ayon sa KOJC ay isang pambabastos na umano sa kanilang karapatan bilang mga residente ng compound. Simpleng cathedral sa unang tingin, pero kapag bumuka ang isang pader nito, pinto pala ng sikretong lagusan. Papunta sa magarbong silid na may lamang magagarang gamit. Kwarto yan ni Kingdom of Jesus Christ founder, Pastor Apollo Quiboloy.
Ito po, ito yung
Ayon kay DILG Secretary Benhur Abalos, sa patuloy na pag-iikot ng mga pulis, nadiskubre rin sa ilalim ang basement, pati hilera ng mga kwartong hindi pa tapos ang pagkakagawa. Ang intricate design ng mga istruktura, kabilang daw sa mga nagpapahirap sa paghahanap kay Quiboloy at mga kapwa niya akusado. Bukod yan, ginamitan pa raw ang mga pulis ng laser bago sila makapasok sa KOJC compound. Nakalatag din sa bakod ang mga barbed wire at live wire.
Ito po ay live wire.
At sa loob, natagpuan sa tumpok ng buhangin ang mga nakatago raw na bolo. Mga Molotov cocktail naman ang didiskubre raw sa roof deck ng JMC building. 30 ektarya ang kabuuang lawak ng KOJC compound. At lahat ng istruktura sa loob nito, isa-isang sinusuyod ng mga pulis ayon sa DILG.
So, napakahirap sa totoo lang. Napakahirap. In fact, kinukuha namin ang plano mismo nito sa Office ng Engineering ng City ng Davao kung ito'y nakadeklara o hindi. Kasi kung hindi nakadeklara ito, eh, ano ito? Diba? It's a violation. Ba't hindi nakadeklara? Lahat ng intricate things na ginawa at binuo po doon, no, na pwedeng pagtaguan.
Marami na po tayong na napuntahan without revealing the exact location po, but we are confident na sabi nga natin na papalapit tayo doon sa kung saan yung exact location po ng mga hinahanap po natin.
Nakatutok ngayon sa KOJC Cathedral at Jose Maria College Building ang paghahanap ng pulisya kay Pastor Apollo Quiboloy. Binuksan nila ang isang tila bakal na nakatakip sa isang sementadong lugar. Pero imbis na entrance ng bunker ang makita, sinalubong sila ng masangsang na amoy. Ayon sa KOJC, pambabastos na ang ginagawa ng PNP sa kanilang simbahan, lalo na't may TPO na.
The issuance of the TPO, no, was precisely done to eliminate PNP's restriction and control of the premises. Their presence here. Kasi sa tingin po namin, na-serve na yung warrant of arrest. Wala si Pastor Apollo C. Quiboloy po dito.
Nagpasok pa ng dagdag na equipment ng mga pulis sa KOJC compound, kabilang ang malaking asul na kahon na inalmahan ng KOJC. Hindi umano kasi ito idinaan sa security x-ray. May mga aparato rin silang kadalasang ginagamit sa search and rescue operations. Kaya ng mga ito na mag-detect ng vital signs, pati galaw at boses ng tao. Sa loob ng cathedral, nakapwesto ang life and motion tracer. May life detector equipment din. Inireklamo rin ng KOJC ang gamit na metal detector.
Kung tao ang hinahanap mo, bakit metal detector? Baka gold na ang hinahanap nito at saka kung may makita silang gold, yun ang magiging dahilan nila because under Article 12, Section 2 and 3 of the 1987 Constitution, the state has power to what's called this control, no, any and all natural resources.
Nandun pa rin ang long-range acoustic device, isang equipment na naglalabas ng malakas na tunog na dinig kahit nasa malayong lugar. Gamit din ito sa crowd control. Sa larawang ito mula sa legal team ng KOJC, aakalaing pagkain ang makikitang bitbit ng mga pulis papasok ng compound. Pero nang idinaan sa scanner, concrete cutter pala ang laman. Kinukunan namin ng pahayag ang PNP tungkol dito.
Hanggang hapon, nagpapasok ng iba pang gamit ang PNP. Tikom ang kanilang bibig sa kung ano ang mga equipment. Pero tiniyak nilang legal ang mga ito.
The ground commander doesn't want to reveal, no? This is part of the operational data, no, operational information that could jeopardize yung conduct in the serving of the warrant of arrest, no, that
Dumating na rin sa Davao City ang dagdag pulis mula Northern Mindanao, ibang bahagi ng Davao Region at Soccsksargen na tutulong sa Civil Disturbance Management. Ayon sa PNP, 60 pulis ang nasugatan habang isinisilbi ang mga warrant of arrest para kina Quiboloy at iba pang akusado. Kaugnay nito, 29 na miyembro ng KOJC ang inireklamo nila ng obstruction of justice at direct assault. Pia, ayon naman sa KOJC, simula noong weekend ay hindi bababa sa 16 na miyembro nila ang nasaktan at isa pa nga ang kumpirmadong namatay. Kaya panawagan nila sa PNP na umalis na sa kanilang compound dahil wala umano rito ang pastor. Live mula rito sa Davao City, para sa GMA Integrated News, ako si Cyril Chavez ng GMA Regional TV, ang inyong saksi.
Iginiit ng abogado ni dating Congressman Arnolfo Teves Jr. na walang katotohanang hindi pinayagan ng Timor-Leste ang motion for reconsideration ng kanyang kliyente. Taliwas po yan sa pahayag ng Justice Department kahapon na hindi pinayagan ang hiling ni Teves kaugnay sa extradition request ng Pilipinas sa Timor-Leste. Sabi ng kampo ng dating mambabatas, ang totoong na-deny ay ang kanilang hiling na huwag munang magdesisyon ang Korte ng Timor-Leste habang may pagdulog sila sa UN Commission on Human Rights. Kaugnay po yan sa anilay harassment at political persecution ng gobyerno ng Pilipinas laban kay Teves. Wala pang bagong pahayag ang DOJ ukol rito at matatandaang hiniling ng Pilipinas sa Timor-Leste ang extradition o pagpapabalik sa bansa kay Teves para harapin ang mga kaso kaugnay ng pagpatay kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo. Pasyalan sa Abra na mala rice terraces ang ganda at ang nakabibighaning tanawing masisilayan sa Nueva Vizcaya. Makibiyaheng saksi kay Jeric Pasiliap ng GMA Regional TV.
Mapapa-heaven is a place on earth ka sa ganda ng isang pasyalan sa Nueva Vizcaya. Sa bayan ng Kasibu, makikita ang Dimalikan Rock na perfect para sa mga mahilig magpicture. Bukod sa breathtaking view sa tuktok ng bundok.
Kakaibang dagat din ang sasalubong sa'yo. Hindi tubig pero mga ulap ang matatanaw mo. Hindi nalalayo rito ang isa pang pasyalan na swak for nature lovers. Nariyan ang Idralin Falls na malaparaiso ang ganda sa dami ng mga puno sa paligid. Kaya naman preskong hangin ang hatid ng pasyalang ito. Agaw pansin ang crystal clear nitong tubig at malalaking bato na dagdag atraksyon sa lugar. Kung may rice terraces ang Ifugao, ipinagmamalaki naman ng bayan ng Malibcong sa Abra ang mala rice terraces na pasyalan. Yan ang Paway Rice Field sa Barangay Upnap. Mula pa lang sa kalsada, tanaw mo na ang ekta-ektaryang sakahan na picture perfect dahil nasa pagitan nito ng luntiang kabuntukan at ilog. Mas maganda raw itong pasyalan tuwing ber months kung gusto niyong makita ang luntiang mga palay. Pero hindi lang ito pasyalan dahil ipinapakita nito ang kasipagan ng mga residente sa lugar. Punta naman tayo sa Bohol, kung saan ipinagdiwang ang oldest festival sa lugar. Yan ang Hudyaka sa Panglao 2024 para sa pista ni Senyor San Agustin, ang patron ng bayan ng Panglao. Sa ginanap na street dance competition, nagtagisa ng 10 contingents mula sa iba't ibang barangay, suot ang kani-kanilang makukulay na kasuotan.
Kayong ikatabang dire, mga especially mga tourism.
Para sa GMA Integrated News, ako si Jeric Pasiliao ng GMA Regional TV, ang inyong saksi.
Itinanggi ni Cassandra Ong ang pagkakasangkot niya sa mga negosyo ng pamilyang Guo. Sa pagtatanong ng mga kongresista, lumabas ding iisa ang boss ng Lucky South 99 at ng Whirlwind Corporation na ninang o ninong umano ni Cassandra. Saksi, si Raffy Tima.
Isa sa mga inamin ni Cassandra Ong sa pagdinig sa Kamara kahapon, nobyo niya si Wesley Guo, na kapatid ni dismissed Bamban Mayor Alice Guo at isa sa mga hinahanap kaugnay sa pag-alis ni Alice sa bansa. Pero sabi ni Cassandra, hindi sila close ng dismissed na alkalde at hindi rin niya ito business partner.
Malapit ka kay Alice Guo.
Hindi po.
Ay, hindi ka malapit, pero kilala mo siya.
Kakilala, syempre.
Kilala mo siya.
Sister po siya ni Wesley Guo.
At business partner mo si Alice Guo.
No.
Ay, hindi. Pero pareho kayong na mayroong Pogo Hub, di ba?
Hindi po.
Wala kang Pogo Hub?
Yung business po namin is nag-rent lang para sa mga
Ano po yung business niyo?
building, real estate lang po.
Real estate lang.
Yes po.
So, hindi Pogo.
I'm not related to any Pogo po. Si Whirlwind, pinarentahan kay Lucky South. Then si Lucky South, pinarentahan lang sa mga Pogo.
Inamin ni Ong, may kinalaman siya sa Lucky South 99 at Whirlwind Corporation. Sa pagdinig, lumabas ding iisa lang ang boss ng Whirlwind at Lucky South 99.
State is Congressman Abante and then Congressman Paduano. And then
Malinaw po, Mr. Chairman, na yung Whirlwind at saka Lucky South ay isa. Because it's the one Ren Wo.
Tama?
Yes, Mr. Chair. Yes.
Siya yung kausap niya sa Whirlwind, siya rin ang kausap sa Lucky South. But the name of Mr.
Yes, Mr. Chair.
Wu did not appear dun sa Lucky South.
Yes po. Siya rin po kasi nagde-decide if masasama yung pangalan niya or hindi.
Ang binabanggit na Mr. Wu, ninong umano ni Cassandra Ong. Paliwanag ni Ong, nagpalit na ng may-ari ang dalawang kumpanya.
Lucky South noon is sa amin po. And Whirlwind. But nauna po i-registered ang Lucky South. O, tapos sumunod ang Whirlwind po.
Ayon kay Ong, kaya lang siya napasama sa magkakapatid na Guo ay dahil sa kasintahang si Wesley.
Saan kayo nagkita ni Sheila?
Sa Malaysia po.
Sa Malaysia.
Sa Malaysia po with the Go siblings.
Kasama si Wesley.
Yes po, kasi si Wesley po ang nag-message sa akin.
Tapos,
From Malaysia, pumunta po kami sa Singapore.
Singapore.
Yes po.
Kasama si Alice Guo.
Opo.
Hindi niyo pinag-usapan ng negosyo sa Singapore ni Alice Guo?
Wala po kami negosyo.
Wala.
Wala po akong negosyo or yung side ko with the Go family.
Pero,
Sa huling bahagi ng pagdinig, hindi pa rin binawi ang contempt charge laban kay Ong, pero sa halip na ilipat siya sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong, sa Kamara pa rin siya ididetine. Pinagbigyan din ng hiling ng Senado na imbitahan si Ong sa pagdinig doon sa susunod na linggo. Sa impormasyon ni Senador Win Gatchalian, magkakasamang bumiyahe sina Ong, Alice Guo at ninong ni Ong na si Warren Wu.
Yung flight details na nakita namin na lumapad si Cassandra, si Duaren Wu, si Alice Guo, si Shiela Guo, in my opinion, puts Alice Guo and Duaren Wu together. No, si Duaren kasi is hinihinalang mastermind ng Pogo Hub sa Porac. No? Marami siyang tinayong mga corporations dito sa IT. Bumili rin siya ng lupa, binili niya yung lupa ng Whirlwind worth 1.9 billion pesos, 1.3 billion pesos. Pero hindi pumasok sa libro ng Whirlwind Corporation, no?
Nakukulangan din si Gatchalian sa testimonya ng sinasabing kapatid ni Alice na si Sheila. Ayon kay Gatchalian, may share si Sheila sa 10 negosyo ng pamilya. Siyam sa mga ito, siya ang tumatayong corporate secretary.
Over the span of 9 to 10 years, 90 plus times, 93 times siya pumirma sa iba't ibang dokumento. So ibig sabihin, sa documents alone, sentro siya sa aktibidad ng Guo family.
Ang Department of Justice naman, nais panagutin ang abogado ni Alice Guo kaugnay sa mga pahayag nito na hindi pa nakalalabas ng bansa ang kliyente.
Pinalaganap yung kwento na nandito pa si Alice Guo sa mga interview sa mga kung saan sa mga stasyon, kaliwat kanan, ano? So para sa amin, Kailangan mapasagot din eh. Kailangan madala man sa IBP or sa Korte Suprema ang tanong na kung may pananagutan ba itong mga abogado na to.
Giit ni Attorney Stephen David, hindi siya nagsinungaling.
Paano naman hindi maniniwala? Eh, sinabi ng abogado, sinabi ng kliyente ko sa akin yun. Wala naman akong ibang basihan na hindi siya paniwalaan. Ilulayang ba yon?
Pananagutin din si Attorney Elmer Galicia, ang notary public kung saan nagpanotaryo umano si Alice Guo ng counter affidavit para sa reklamong qualified human trafficking.
Sa ngayon po, hindi ko na po masabi kung talagang siya yung nakita ko. Pero hawig po. Tinanong ko po kasi siya eh, Mayor Alice Guo? Sabi niya sa akin, Alice na lang po. Yun po ang sabi niya sa akin.
Dahil lumalabas na palsipikado ang dokumento, hindi ngayon tiyak kung tatanggapin ng panel of prosecutors ang kontrasalaysay ni Guo sa qualified human trafficking. Kaya posibleng resolbahin ang reklamo laban sa kanya batay sa ebidensyang inihain ng gobyerno. Para sa GMA Integrated News, Raffy Tima ang inyong saksi.
Nagsorry ang driver ng SUV na hindi huminto kahit sumabit ang isang MMDA enforcer sa kanyang sasakyan. Ang kwento niya, may bumulabog umano sa kanyang SUV at hindi niya napansin ang nakasabit na enforcer. Kasunod daw ito ng pagbangga sa kanya ng isang motorcycle taxi. Itinanggihan ng rider at sinabing siya ang binangga ng SUV. Hindi naman tinanggap ng enforcer ang paghingi ng paumanhin. Naghain na ng reklamo sa Land Transportation Office ng MMDA laban sa driver ng SUV. Madadagdagan pa yan ng reklamo attempted homicide at hiniling din ng MMDA na masuspendi o makansela ang lisensya ng naturang driver. Hinihinga ng Philippine National Police ng ebidensya si Police Lieutenant Colonel Jovie Espenido ukol sa mga sinabi niya sa Quadcom hearing kahapon. Kaugnay po ito sa pahayag ni Espenido na mayroon umanong pabuya sa kada mapapatay ng mga pulis sa drug war ng Duterte administration. Bagay na ikinalungkot ng PNP dahil tila nilahat ni Espenido ang mga pulis. Giit nila, marami sa kanila ang gumagawa pa rin ng tama sa kanilang trabaho. Ayon sa PNP, apektado ang kanilang imahe sa pahayag ni Espenido. May pasilip si Ruru Madrid sa kanyang first ever MMFF film na Green Bones. At ang power collab na hatid nina Sam Smith at Girls' Generation Taeyeon. Ating saksihan.
Tanggal na sa K-pop group na NCT ang singer na si Taeil ayon sa kanyang label. Yan ay matapos umano'y masangkot ang singer sa sexual crimes. Iniimbestigahan na ng pulisya ang insidente. Sa ngayon, wala pang pahayag si Taeil. Mapapakinggan na ang collab nina Sam Smith at K-pop star or Girls' Generation member Taeyeon. Ang kanilang power vocals angat na angat sa kantang I'm Not the Only One.
From Black Rider, aabangan na rin natin si Ruru Madrid para sa Metro Manila Film Fest entry film ng GMA Pictures at GMA Public Affairs na Green Bones. Sa IG, may pa-sneak peek si Ruru sa set ng pelikula kung saan kasama niya sina Dennis Trillo at Direk Zig Dulay. Para sa GMA Integrated News, Nelson Canlas ang inyong saksi.
Salamat sa inyong pagsaksi. Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.